Nagtatrabaho si Lolo. Oh, yung friend pala. <laughs> Ang ganda na. Tapos doon pwede mag-barbecue pala yan. Oh, mag-barbecue. Diba? Yun na nga yung dalawa. Ganda dito sa may ano, oh. Sa, tawag dito, pangalan nito. Nandito kami sa part ng Französisch. Hindi ko mabasa yung ano niya, yung lugar niya. Ano kasi, Französisch yung nakasulat. Ang ganda. May park. May playground para sa mga bata. Diba parang paraiso lang? Ang lawak ng karagatan. Ay, este. Lake lang pala ito. Wala pala dagat yung Switzerland. Guys, hindi yan ano, dagat. <laughs> Ano yan? Lake lang yan. Ayan. <clears throat> Ang luag ng lake, para talaga siyang dagat, no? <clears throat> Yung city na yan is Neuenburg. Diba? Neuenburg, that's mean Französisch na ang tunog. Nandito kami sa may, ano, sa may, ang tawag nito? Chowfin yun? Chowfin? Chowfin? Naglilinis na si Lolo. Ang luag talaga ng karagatan ng ano, Switzerland. Sorry guys. This is not a sea, it's a lake. Here in Switzerland, we don't have sea, we have a lot of lakes. Ang Switzerland, surrounding siya ng mga bansang Germany, French, Italy, at saka Liechtenstein. Kaya, masasabi natin walang dagat ang Switzerland, kundi mga ano yung sa Tagalog, yung lakes ng Tagalog? Mga ilog? Hindi ilog. Mga ano, kalawaan? Parang ganun. Ano yung sa Tagalog? Akala nyo, no? Para talaga siyang karagatan. Pero, hindi siya talaga dagat. Yung ano na yan, yung city na yan is Luxembourg. Hindi siya, para siyang ano, French na yung ano dyan speaking kahit nga dito eh. Kasi yung Switzerland may apat na language. Yung apat na language pala ng Switzerland is Italianish, Romanish, Französisch, German. Na may sakit ako. So, ayan o. Yung ibang tao nagpaka-t-shirt lang. Wait, ayun o. Akala ko ano yung tumutunog, yun lang pala yung ibon na yun, oh. Kaloka. Okay. Cudrefin pala ang place na to. So now I know. Hello. Cudrefin. Cudrefin. Pero hindi yan pagbasa Cudrefin. Kasi is Französisch. Lovers in Paris. Ang pagbasa niyan ay Cudrefin. Cudrefin. Dito pala ako sa may ano, Cudrefin. Ang ganda ng ano, ang ganda ng kapaligiran. Kasi malakas ang hangin.